Init!
Kahapon kasi nag-video siya, hindi siya bumibilang.
Ah, okay ah.
Lamig kumakawayo.
Uy, liwanag. Yan. Good morning, guys. I'm back. <laughs> Back to vlogging tayo, guys. Ayan. Ayun, oh. Um, eto, ito na, napansin nyo, tinanggal ko na yung mga ibang frame dyan. Ewan ko kung na, na-vlog ko yan. Tapos nilagay ko lang muna pansamantala yung frame ni Daddy kasi mabigat yan eh. May, pero aayusin ko yan. So, yun ang plano ko ngayon, guys. Plano kong magligpit-ligpit, mag-ayos na kasi sobrang, pansinin nyo dito. Ayan, ang kalat ni Daddy Chris gawa nung pag-uwi niya ng ano, ng kampo, galing kampo. Hindi pa ako nakakapag-unpack. Ito pa yung maleta niya dala-dala. May mga damit pa yan dyan. Pero hindi na yung mga labahan. Yung iba kasi nalabhan ko na. Ang kalat ng sala. Andun pa yung mga tupiin ko. May mga kung ano-ano pa dyan. Gamit ni Princess. Tapos ayun, yung mga frames niya yan na mga dala-dala niya. Tsaka yung mga ilalagay ko. Ito yung frame niya na malaki. Hindi ko alam kung ita... Wait lang. Ayun nga, sabi ko nga, hindi ko alam kung saan ko to isasabit kasi sobrang laki niya, <laughs> guys. Ayan o, ang laki nito. Kasama to kasi sa na-order na frame niya. Pakita ko lang sa inyo. Ayan, siya. Ayan, ang laki na ito. Hindi ko alam kung saan ko siya isasabit. Baka itabi ko na lang muna. Sayang din naman ano, kung hindi ko siya ilalagay. Pero kasi okay na sa akin itong isa eh. Ito yung isa oh, na isasabit ko rin siya. Ayusin ko pa yan. Ayan, okay na sa akin yung isa na yan. Compare dito. Ang laki kasi niyan. Ano mo? Mga ilang, ano ko yan, one. Oh, dalawang ganyan. Tapos ito, ito kasi yung aayusin ko dyan. Gusto ko kasi aesthetic yung design na rin dun sa part na yun. Pero kasi, parang feeling ko kulang pa tong mga to. Dadagdagan ko pa siya. Kaya di ko alam kung sa, ilalagay ko na kahit kulang. Tapos pag, para pagka dumating yung order, order pa ako eh. Pag dumating yun, saka ko na siya ikabit. O ikakabit ko na siya para magkaroon na ng saysay yung part na yan dyan. Kasi sobrang dry niya. Yung part nga dito hindi ko nalalagyan yan eh.
Yan. Ayun, ayun ang gagawin natin ngayong Thursday, guys. Thursday na ngayon. Nandito ako. Hey! Yan, Thursday na ngayon yung gagawin natin. Magliligpit-ligpit. Kasi tingnan nyo, hindi talaga ako nakakapagligpit na dito sa bahay. Kasi mabilisan kami. So ngayon, dahil... So ngayon, dahil hindi na ganun ka-busy, sa ako na lang kwento sa inyo yung mga pangyayari. Ayan, hindi na ganun ka-busy yung pawis ko. Ah, uh, yun. Um, start na ulit tayo magligpit-ligpit. Tapos ko na. And gusto-gusto ko yung kinalabasan. <laughs> Medyo may, may kulang pa. Tingin ko, uh, hmm? Dagdagan pa natin siya ng frames or ano. Basta, okay na muna sa akin yung ganyan. Yung pictures na lang siguro yung papalitan ko yon kasi medyo yung isa, yun, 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 yan. Maliit pa si Princess dyan eh. Um, gusto ko kasi aesthetic sana yung mga ilalagay na frames dyan or pictures. Pero sa ngayon okay na muna sa akin yan. Ayoko kasi ng maligalig din na ano, na, na bahay, yung maraming abubot din. Kaya nagbabawas din ako ng mga something eh. Dito yan. Ayoko kasi yung parang ang sakit sa mata tingnan, yung ganun lang. Ayan. Kaya gusto ko ano, ito kasi, kaya ko na nilagay yung frame dyan dahil nga 'di ba ano yan ng ano ng T V. Kasi pagka naisip ko na yung T V na yan ilagay dito ulit, ibalik dyan, at least meron na siyang ano, tingnan nyo. Nilagyan ko lang siya ng frame dyan, nakasukat lang talaga niya. Ayan oh. Oh, 'di ba? Ano yan ng T V eh? Ah, bracket. Yan, bracket siya siya ng T V kasi pag naisipan ko na naman na ibalik siya dito sa gilid para nakamount yung T V, ayan, dyan lang siya. Sa ngayon kasi mas gusto ko pa muna siya dyan para yung dining, ay yung dining, yung dito yung, yung upuan dito nakaganyan lang siya. Tas ito, binili ko to dyan lang sa malapit sa amin para makover ko lang yan dyan, oh, yan.
Tapos yung frame na yon eh dati na yun nandun sa kabilang bahay, yung mga isda-isda. Pangpaswerte daw yan eh. Nalagay sa harap ng pintuan para pagbungad yan. Ayan. Hayaan nyo na muna. <laughs> uh, sabi nga nila, your house, your rule, di ba? So, meron akong package na dumating. So, mag-unbox tayo ngayon. Na-purchase ko to guys sa TikTok. Ayan. Um, ten packs siya sa loob. Open natin ah. Ayan. ten boxes siya sa loob. Tapos sa isang ganito, tingnan nyo yung itsura ko. Ngayon guys, kakain na muna ako para pagkatapos ko kumain kasi anong oras na? Uh, one thirty-five na. Pagkatapos ko kumain yan naman, yung mga tupiin naman ang aking liligpitin. Dito sa dining, natanggal ko na yung medyo mga kalat-kalat. So, ayan, dito sa kusina makalat pa rin. Yung kusina talaga hindi, hindi madalas maayos. Kakain muna ako habang nanonood. Manonood ako ng ano, ng Netflix. Hi guys, nagpunas na muna ako kasi kanina pa ako nag-aabang ng, ng basura dahil Thursday ngayon. Eh, yung tagal. So, ginawa ko, nag, nagpunas na lang din muna ako. Pero nailabas ko na yung mga basura. Abang-abang na lang. Kasi baka minsan, ano, biglang dumating. Hindi kasi kami naglalabas muna hanggat hindi dumarating yung truck. Kaya, ginagawa ko, nag-aabang talaga ako bago, ano, <laughs> ginaganon ko na lang kasi nawawala yung, ano, um, spatula ba tawag dun. Ginagamit ko ngayon guys is itong pagkatapos ko maghilamos, naglalagay ako na itong ice, uh, as Ice Age, yung may ice tsaka aloe vera na moisturizing soothing gel. Kasi nawawala din yung mga redness ko dito. Tapos yung kay Princess naman ang ginagamit niya ito. Yung kanya naman is itong um, aloe vera plus vitamin E. Magkaiba kami ng ginagamit. Itong akin kasi meron tong ano eh, moisturizer na siya na meron siyang um, skin repair na rin. Parehas lang naman moisturizer yon, pero mas, ano, mas feel ko to, mas gusto ko to kasi meron siyang eye sensation. Parang meron siyang, um, ano tawag doon?
Ah, uh, ayan, napunta na sa buhok ko. Meron siyang uh, cooling effect yun. Gusto ko yun para ma-freshen up. Maano yung aking lamigin. <laughs> So, ayan. Skincare lang muna tayo. Ganun na yung ginagawa ko ngayon. Inaano ko na talaga yung pag-i-skincare ko kasi um, para walang redness. Ganun kasi madalas na redness yung face ko. Tapos, naglalagay ako na itong Gorgeous Glow na pink serum kasi gusto, gusto ko rin yan. Hindi ako nag, ano dyan, hindi ako nag the dry lips dyan. Ayan, papatuyuin ko lang yan siya muna. Pinapatuyo ko lang muna yan. Ayan o. Kaya ako maglagay. Sobrang basang-basa. Tingnan nyo guys, ang kalat pati ng higaan namin. Ilang ano ako hindi nakakapaglinis talaga ng ano, ng aming bahay kasi na busy nga ako. Yan, papatuyuin ko lang yan siya. Pero usually yan na yung muna nilalagay ko. And then, pag natuyo na siya, lalagay ko ng um, Luxe Glow Glass Skin Serum. Ito, unti na lang din to, parang kalahati na lang din. Yan, pagka natuyo na to, maglalagay ako ng glass serum. Yan, pinapatuyo ko lang siya. Tagal din niya matuyo. So, ayan, dahil natuyo na siya, lalagyan naman natin ng, lalagyan ko naman ng ano, serum. Um, glass skin serum. Ay, tumulo. Hindi na ako nag-invest ngayon, guys. Ngayong nagkaedad na ako, hindi na ako nag-invest ngayon ng mga makeup, mga ganon. Sa skincare na ako nag, nag-i-invest. Tapos sinabi ko rin kay Princess, nak, huwag ka masyado magbibili ng mga kuan. Siyempre, dalaga na siya. fifteen, magfi-fifteen na kasi si Princess, guys. Kaya hinahayaan ko na siya ng mga bagay na gusto niya. Siyempre, nahilig na rin siya sa makeup dahil nga nakagisnan niya na nagme-makeup ang mami niya. Nagva-vlog ang mami niya. So, nahilig na rin siya mag-makeup. Haharap sa camera, magme-makeup, makeup, ganun. Tapos, sinasaway ko siya sa mga makeup na bibilhin niya. Sabi ko, huwag ka masyadong, ah, hindi naman ako dun sa mga mumurahing makeup, no? Ang akin lang kasi, syempre, nag-iingat lang din ako. At uh, gusto ko yung brand na bibilhin niya is yung brand na kabisado ko na, na nagagamit ko na. Kasi, sensitive skin din naman ako. Parehas kami actually. Parehas kami sensitive skin.
Pero ibang klase kasi yung kanya. So sabi ko, mag-iingat siya sa mga binibiling makeup. Dapat doon na siya sa subok na namin. So ngayon, ang sabi ko naman din sa kanya, instead na bumili ka ng mga mamahaling makeup, why not invest ka na lang sa mga skincare? Kasi mas maganda rin talaga na um, kahit hindi ka maglagay ng mga kung ano-ano sa, sa mukha, di ba? Uh, at least maano yung skin mo. Yun. Actually, hindi naman talaga ako, hindi naman talaga perfect yung skin ko, guys, <laughs> sa totoo lang. Pero, yun nga, as, um, as tumatanda ka na pala, talagang dito mo na naaano na hindi naman pala importante yung mga makeup-makeup na yan, ganun, importante yung skincare. So, ayan, after ko nang maglagay ng serum, pasensya na nag-iba-iba ng ilaw natin kasi cellphone lang yung gamit ko. Um, naglalagay na rin ako nito, yung sachet lang yung binili ko, dahil nga tinry ko siya, pero ngayon nagustuhan ko siya, yung natural, Olay Natural Aura na meron siyang U V protection kasi gustong gusto ko yung may mga cream na siya na may mga pang protection, U V protection. So, ito na yung nilalagay ko siya sa face ko bago ako lumabas. Ang ganda rin nito, guys. At nahiya na rin siya sa akin. So, basta importante kapag naglalagay kayo ng mga kahit anong skincare sa mukha nyo, wag na wag nyo kakalimutan yung inyong leeg. <laughs> Para naman siya pantay. So, ang ginagawa ko, dinidiretso ko na siyang ganyan. Yan, dinidiretso ko na siyang ganyan. At ang sabi nila, dapat pag naglagay ka daw ng mga kahit anong skincare, pa-up daw yung paglagay mo para hindi magsag yung face mo. Actually, ang akin, nagsasag na siya gawa ng mataba talaga kasi ako. And then, gentle lang din ang paglagay. Huwag masyadong harsh. Kamay-kamay na lang din. Pero make sure na yung kamay nyo, eh, malinis. Eh, ako naman kasi kakahilamos ko lang. I'm sure may linis yung kamay ko. Kaya, yan ang ginagamit ko. Ayan. Wala naman akong pupuntahan, guys. Dito lang talaga ako sa loob ng bahay. Pero, gusto ko kumpleto sa skincare. Ayan.